Good morning mga ka-farm. Dito tayo sa ating tanim na kalabasa mga ka-farm. Kasi yung gagawin ko ka-farm ay magpapahaka ako sa kalabasa. Kasi kailangan talaga yung mga bagong bulaklak ay lagyan ng lalaking bulaklak yung babaeng bulaklak para magkaroon ng tsansa po na matuloy yung bunga niya. Katulad dito mga ka-farm, ito po yung tinatawag na lalaki po. Ito. Yan. So ang ganito ay iipunin po natin at ilalagay natin doon sa mga babaeng bulaklak. Kasi ang dahilan po ay kailangan ito ay dahil po ay number one po ang dahilan nito kung bakit natin gawin. Kasi ito ay pang protection po sa babaeng bulaklak na hindi po madadapuan ng mga iba-ibang klaseng mga peste po, tulad ng mga langgam, tulad ng mga basta marami po yung mga peste na dumadapo sa mga babaeng bulaklak. So lalagyan natin ito para po ay maproteksyonan at matuluyan na lumaki yung bagong bulaklak ng kalbasa. So napakaaga ngayon kasi kailangan talaga pag ginawa mo to mga ka-farm, umaga talaga. Si umaga yung mga bulaklak nag ano nag ang tawag nito, umaga yun nag kumbaga sa tulad ng araw. Yun. At tulad nito mga ka-farm, nakita natin pag ganito yung mga babaeng bulaklak ay magkaroon ng ganito ay may tendency po na sila ay hindi tumuloy na, kumbaga hindi lumalaki at maliit pa lang natatanggal na at hindi lumalaki yung mga bulaklak dahil po sa mga peste na pumapasok sa loob.
<coughs> Umaga po yung pag-aano natin kasi yung mga bulaklak pag umaga na mukadkad. So ito po yung kailangan upang maproteksyonan. Lalagyan natin mga lalaki, yung mga babaeng bulaklak, lalagyan natin lalaki ng bulaklak. So tinatanggal ko to at iniipon kasi doon sa bandang baba maraming babaeng bulaklak. So ito po yung mga sikreto ka-farm, para po dumami yung mga lumalaki na bunga ng mga kalabasa natin. Pupunta tayo dito sa medyo baba. So ipapakita ko sa inyo mga ka-farm kung papaano ilalagay ito ang lalaking bulaklak sa babaeng bulaklak. So kuha muna tayo, dagdagan muna natin. Ups. Yan. So medyo marami na ang nakukuha ko at wala pang babaeng bulaklak dito. Punta tayo dito. Ito talaga mga ka-farm ay ano talaga to, mabisa talaga to. Oh. Kasi ito po yung ginagawa ng nagtatanim ng malakihang kalabasaan sa ibang ano po, mga farming din po. Ito yung ginagawa nila upang po ay ilalagay muna natin to. Yan. So ang gawin natin, tatanggalin natin to yung ano, yung itong bahagi na yun sa bandang itaas. Tatanggalin natin. Ayun po. So natanggal na natin yung bandang, yung dulo niya. So ito yung ilalagay natin sa babae. Ito mga ka-farm yung babae. Kita niyo may bulaklak siya. So ang gagawin natin ito, yan ang makikita mo yung babae kasi maraming ano, eh unlike nito na isang point lang yung ano niya. Yan. Tapos ang gawin natin mga ka-farm ay isasaksak natin sa loob. Ito, yan. Saksak natin yan. Tapos saksak ganun. Tulak natin. Ayan. Ang purpose po niyan ay Matatabunan yung ano, matatakpan yung kanyang bulaklak. At yung mga peste hindi masyadong magalaw yung bulaklak niya. Kaya malaki po ang tendency na lumalaki talaga ang bunga ng kalabasa. Yan mga ka-farm. So yun lang po ang nais ko pong i-share sa inyo. At salamat po at magandang araw po. At huwag kalimutan mag-subscribe sa channel natin para po sa patuloy na paglago ng ating channel. Salamat po at God bless.